Na ako, bro.
Ay, bro, alam mo ba, mahal na mahal ko siya.
Nalasing na si bakla.
Mahal na mahal ko.
Guys, kakain kami ng ano to, cracklings, peewee, and chippy. Ayan. Ayan si Ate Gemaline. Ayan si bakla. O din, o diba? Kakain kami ng mm, galing Pilipinas. O diba? Pag dito sa Singapore, makakain din namin yung mga pagkain ng mga Pilipino. So ayan, kain tayo.
Ay, kala ko.
Ay, cellphone mo. Ano ba yan?
Selfie daw tayo.
Hmm?
Ano yan, bla?
Ang sarap.
Ayan, kain tayo ng chippy.
Buti may ano ka.
Sino may gusto ng chippy?
Kasama niyan? Oo, oh, sa ah.
Ayan. O, diba?
Okay.
Kiwi. Tapos, meron tayong sardines. <laughs> Youngstown. Dalawa spicy at saka hindi spicy.
Dito tayong sardinas, may yang. Tayo, oh.
Oh,
Sana,
Ay, sayang.
diba?
sana forever young.
Oh, diba ganun lang 'yun.
Sanggol pa lang ako, Youngstown na yan. Hanggang ngayon, young pa rin. Ano kaya sikreto?
Ay, masarap naman yan, bakla. Di mo, di mo alam.
Wala, baka dumi na lang.
Ayan, kain tayo. O, diba?
Uy, tagay mo, bro.
Bro, tagay!
Mm.
<laughs>
Tagay!
Tagay, bro, tagay. <laughs>
<laughs> Isang kagat.
Cheers! Tagumpay!
Mm.
Cheers!
Kampay.
Kampay!
Woo!
Tanggalin mo sa plastic. Lasing na ako, bro.
Ay, bro, alam mo ba, mahal na mahal ko siya.
Nalasing na si bakla.
Mahal na mahal ko siya.
<laughs>
Iniwan niya ako.
Iniwalayan niyo naman kami.
Palitan natin!
Ano ba yan? Lagi na lang.
Lasing na talaga ako. <laughs>
<laughs>
Ayan, lasing na yung mga kasaman ko.
Hawakan niyo siya, magpapakamatay ako. <laughs>
<laughs>
Ay, ang ingay natin, dumating lang tayo.
Hindi mo magpaka...
So, ayan guys, naputol kasi yung, uh, ano ba tawag doon? Yung headset ko, nagalaw ko. Yan. Kain kami ng, ka naman mahulog. Ay, wag ka naman matutumba, please. Kain tayo ng cracklings. Gising na siya si kuya.
I-message ko.
Ano naman problema mo? Sabi na naman niya yan. Parang ang init. Tanggalin ko muna yung ano ko.
Ang galing mo. Uy, tagay mo, bro. Tagay.
Sige lang, bro.
Bro, ano, kumusta na kayo?
Ito okay lang.
Ay!
Ah!
Nagtanggal ng sapatos.
Sayawin ko nga to. My time, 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 time.
Wiwi! Pipi! Ayan. Lasing na kami. Bakla.
Alak.
Alak pa mo.
Cheers! Oh, cheers tayo mga pare!
Ang yogurt pala, nakakalasing palang yogurt.
Ang yogurt, lakas tama!
Tapos yung...
<laughs> Aray ko!
Lakas tama.
Pinapakain mo na ako, bro, ng buhok!
Ay, ay! Sorry, bro. Kasi bro, iniwan ako, bro.
<laughs>
<laughs> Iniwan na tayo lahat.
Tawagin niyo sa bro.
O, di ba?
I know that you're wrong for me! <laughs> Gonna wish we never met on the day I leave.
Ayan daw. Naubos na namin, lasing na kami.
Ayan, kala ko Red Horse lang malakas tama. Yung pala, pati...
May tama.
Pati yogurt pala nakakalasing.
Pati yogurt! Oh my God, yogurt! It hurts.
You know?
Low fat daw siya. Hmm? Live yan, bakla.
No? La, uh, ano siya?
Video pa lang.
Video yan, ilagay ko mamaya sa... Uh, thank you. Ilagay ko mamaya sa YouTube ko yan.
Mag-TikTok ako.
Ang sarap! Ang sarap ng ano.
Ang sarap! Parang nung una, masarap.
Meron sana, meron sana tayong sili na may ano.
Iniwan ka, naging mapait na. Ano naman?
Kami! O, si magbabay na kayo.
No. Meg.
Bye-bye!
Bye!
See you on next vlog.
Bye-bye!
Bye-bye!
Kunwari lang na ano,
Kunwari lang yan.
Lasing.